Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga kababayan, tutukan nyo to. Dahil meron kaming natuklasan na tiyak na magugustuhan nyong lahat. Isang paraiso na hindi nyo aakalain na dito sa Nueva Ecija matatagpuan. Alam nyo ba na sa halagang 50 pesos lang ay makakapasok na kayo dito at makakapaligo? Kung gusto mo naman mag-overnight, pwedeng pwede dahil sa halagang 3,500 pesos lang may kwarto na kayo. Halina kayo mga kababayan, samahan nyo kaming muling tuklasin ang natatanging ganda ng bayan ng Gabaldon. Malugod nga po pala naming binabati ang mahusay at mabait na punong bayan na walang iba kundi si Mayor Attorney Jobby P. Emata. Kami lang ba ang nakakapansin na ang bayan ng Gabaldon ay isa sa mga bayan na may pinakamagagandang kalsada sa Nueva Ecija? Nang marating na nga namin ang bayan ng Gabaldon ay agad na naming hinanap ang barangay ng Somil. Binabati ko nga po pala ang SK Chairperson ng Barangay Somil na akin ding kaibigan, walang iba kundi si kagalang-galang SK Justin B. Beltran. Sa barangay ngang ito matatagpuan ang aming natuklasang paraiso. Hindi naman kayo mahihirapang hanapin ito dito sa Barangay Somil dahil may mga signage. Ituturo nga kayo nito sa tamang daan. Ito nga mga kababayan at napasok na namin. Tingnan nyo mga kababayan, dito pa lang sa harap talagang napakaganda na. Kaya halina kayo, pasukin na natin to.
Welcome to Famosa Farm and Resort! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to Famosa Farm and Resort! Pagdating na pagdating nga namin ay agad na kaming inihatid sa aming pansamantalang matutuluyan. Ang mura nga lang dito mga kababayan, isipin nyo sa halagang 3,500 lang ay pwede na kayong mag-overnight. Pero dahil kilala nga kami ng may-ari ay dito nila kami pinatuloy sa villa. Ang villa ngang ito ay good for 12 persons. 9,000 nga ang halaga nito. Pero tingnan nyo naman mga kababayan kung gaano kaganda. Kompleto na nga ito, meron na ring ref, may lutuan na rin. At ang CR, grabe talaga nga namang napakaganda. May heater na nga din yan kaya walang problema kahit maginaw. Ang Famosa Farm and Resort nga ay matatagpuan sa paanan ng bulubundukin ng Sierra Madre. Kaya naman ilang hakbang na lang ay mararating mo na ang bundok. Talaga nga namang para kang nasa Tagaytay o nasa Baguio. Dahil kahit matindi ang sikat ng araw ay talaga nga namang langhap na langhap mo ang malamig na simoy ng hangin. Maluwang nga ang nasasakop ng Famosa Farm Resort. Kaya kahit sabay-sabay ang mga guests ay komportable silang makakakilos. Meron pa nga sila dito malaking fish pond kung saan ay pwede kayong mamingwit. Eto nga't nakita pa namin ang tatlong bibe. Sarap yatang kaldereta niyan. <laughs> Dito nga mga kababayan, makikita ninyo na merong malaking bahay na gawa sa bato. Yan ay pinarerentahan nga rin ng Famosa Farm Resort. Ang first floor nga ay may dalawang kwarto. At ganito nga ang itsura nito sa loob. Ito nga ay nagkakahalaga ng 6,000 pesos, good for 8 persons na. O diba napakamura, good for 24 hours na yon. At ang labas ay may malawak na terrace. Tiyak na marerelax kayo dito pag dito kayo nagbakasyon. Ngayon ay samahan nyo naman kaming puntahan ang second floor. Ito nga palang second floor mga kababayan ay isang events place. At ito nga ay pwedeng pagganapan ng iba't ibang uri ng Okasyon. Partikular na ng kasal, ng birthday o binyag. Air-conditioned nga ito at alam nyo ba, ito ay marerentahan sa halagang 10,000 pesos lang. Grabe, maganda, bago at moderno na, napakamura pa. Kaya kayo mga kababayan, wag na kayong lumayo pa. Dito na kayo sa Famosa maghanap ng inyong mahahalagang pagdiriwang. Kung gusto nyo naman ng mas mura ay meron din sila ditong open function hall. 6,000 pesos nga ang renta naman dito. Wala naman kayong problema sa parking dahil napakaluwang. Tapos napakaganda pa ng view. Ito nga mga kababayan, yung sinasabi naming 3,500 pesos lang ay pwede na kayong mag-overnight. Kasya nga dito ang apat na katao. O di ba makakamit ninyo ang tunay na pahinga? Yung tipong sa loob ng 24 oras ay magkakasama kayong magkakaibigan. Panalo naman sa ganda ng tanawin. Yung lugar na malayo sa anumang ingay. Syempre, yung lugar na malayo sa anumang polusyon. Eto nga't may pinasok na naman kaming kwarto. Ito ay goods naman para sa anim na katao sa halagang 5,000 pesos lang. 24 hours na yon kaya sulit na sulit. Kaya nga mga kababayan, ngayon pa lang ay pagplanuhan nyo na ng inyong mga kaibigan, ng inyong kapamilya o inyong katrabaho. Minsan, magbakasyon naman kayo para mas tumatag ang inyong samahan. Madali nga lang kausap ang Famosa Farm and Resort. I-message nyo lang sila sa kanilang official Facebook page. Kung day tour nga lang ang inyong balak dito sa Famosa Farm and Resort, pwedeng pwede dahil 50 pesos lang ang entrance. 500 pesos naman ang cottage. Yung mga upuan nga na yan sa gilid ang nagsisilbing cottage dito. Kaya panigurado, sulit ang paliligo lalo na sa mga bata. Kung medyo marami nga kayo na magde-day tour dito ay meron silang tinatawag na mini function hall. Pwede nyo nga itong marentahan sa halagang 2,000 pesos lang. Nang matapos nga naming maikot ang Famosa Farm and Resort, ay inaya na kami ni Kuya Alwin para sa isang masaganang hapunan. At dahil talaga nga namang ramdam na ramdam namin ang lamig dito sa Famosa, ay nag-ulam kami ng masarap na tinola. Syempre, laban na laban na naman dyan ang mga sisiw. At lahat nga kami ay excited nang maligo. Eh kasi naman mga kababayan, tingnan nyo kung gaano kaganda ang kanilang swimming pool. Lalo na nga itong pambata, talagang naka-jacuzzi. At ayan nga, tamang bonding na naman ang mga sisiw. Meron nga rin silang videoke dito, kaya naman laban na laban sa concert. <laughs> Kinabukasan, grabe, sobrang sarap gumising kapag Famosa Farm and Resort ang kapiling. Mabilis na nga naghanda ng aming kape si Dugo. Kumain na nga rin kami agad ng masaganang almusal. Dahil ngayon ay maliligo na kami sa napakagandang swimming pool. At syempre, bago magtalbugan, kailangan muna mag-shower. Nang mabasa na nga ang mga sisiw, liguan na.
Tara na sa Famosa Farm and Resort! Laban na! Laban na!
Yun, grabe! Napakasulit dito sa Famosa Farm and Resort. Bukod sa maganda, bago at moderno ay napakamura pa. Kababayan, kung napunta ka na nga dito sa Famosa Farm and Resort, i-share mo naman sa comment section ang iyong naging experience. At kung hindi pa naman at naghahanap ka ng lugar kung saan kayo magbabakasyon, subukan mo na dito sa Famosa Farm and Resort. Sa bumubuo ng Famosa Farm and Resort, lalo na sa may-ari na si Ma'am Teresita Pontigon, hangad po ng Team Laban na ang katagumpayan at katanyagan ng inyong lugar. Ang amin din pong taos-pusong pasasalamat kay Sir Alvin Pontigon sa kanyang hindi matatawarang pag-aasikaso sa amin. Ito po muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Oleng, ni Pendong, Kenpoy at Dugo, maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!